Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang dapat manalo sa kanila bilang pambato sa Miss Universe ngayong taon na to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Lalong-lalo na ang maka, makasolid talagang Mama Sam, di ba? So maraming salamat. Kaya shout out muna tayo sa mga ilan nating kaibigan na talaga namang tumututok dito. Syempre kay James Baluyot, talagang si James Baluyot talaga, grabe ang suporta. Kay Ryan Vil, ano, Ventura, hello Ryan. And then of course kay Yaya Muhammad, thank you Yaya Muhammad. Rosario Balendres, thank you so much. And then of course si Ricardo Kenyunisala, hello, thank you so much for watching all the time. At ito, Russell twenty sixteen. Ayan, si Russell talaga nakikita din natin yan. Robert Casañas, thank you. Snake James, uh, as is Snake Gem, at saka syempre si Daddy Eddie. Of course, hindi rin mawawala sa pa-shoutout natin si Barbet Elizaldo, kasama din si Isidro Lopez na lagi din talaga nandirito at nakatutok. And then of course, syempre hindi mawawala dyan ang ating Madam Henrietta Soledad. Thank you so much for watching. At saka si Madam Jenalina Paton. And then of course, si Doctor Glenn Pascual. Hello sa'yo. And then of course, si Ninong Perfecto Insyong Junior na lagi din talagang tumututok sa atin araw-araw, lagi-lagi. At saka syempre, hindi rin natin makakalimutan si Randy Pascual, di ba? So yon, so maraming salamat sa pagmamahal at suporta. So, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So ito nga, syempre busy-busy ang mga kandidata natin ngayon sa Miss Universe Philippines competition. At kahapon nga ay meron silang ganap.
Ito yung shoot nila sa isang branded uh, na sponsor kung saan naman ay talaga namang masasabi ko lahat sila ay maganda dahil lahat sila ay naka-pink. Hindi ko alam kung ano, sinong sponsor dito. Pero sobrang panalo ang beauty ng mga candidates natin dahil talaga lumabas na yung ganda nila sa eksena nila yesterday. At ayun nga, so isa-isa sila nag ano, nag-photoshoot, kinuha na ng video, at talaga naman syempre angat na angat ang beauty ng mga veterana. So grabe. So kahapon nakita ko yung beauty ni Katrina Ligado. Grabe, talagang ang ganda-ganda talaga ng lola mo. Face card talaga ang beauty na meron to. At masasabi ko, nako, iba din talaga yung ino-offer niya, no? Sobrang ganda. At sabi ko nga, ang hirap pumili talaga dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Dahil iba din talaga ang lakas ni Taguig at ramdam mo talaga na lumalaban siya. Pero syempre excited ako kay Taguig kung ano yung ipapakita niya talaga sa kanyang laban, lalo na pagdating sa prelim at saka sa coronation night. So looking forward ako dyan. But for now, isa siya talaga sa mga masasabi ko, pwede mo din talagang dalhin sa Miss Universe, di ba? And then, tignan natin kung oobra ba ang beauty niya. Alam nyo guys, isa din sa mga napansin kong beautiful face, ay nako, etong si Bohol. Si ano no, Tyra Goldman. Grabe, ang ganda. Kahapon nakita ko yung kanyang ano, kanyang mga video, the way kung paano siya magsalita, ay winner. So, nare-remind sa akin itong si Tyra na alam mo, maala Angeli Ann Scott Kemes version, no, ng Pilipinas. Sobrang ang fresh ng beauty. Tapos, alam mo yun, relax na relax lang siya. Tapos, pwede talagang dalhin sa Miss Universe kung ganda ang pag-uusapan. Pero, kailangan siyang i-train talaga ng matindi. And I hope na mapakita niya talaga yung galing ng kanyang performance pagdating sa ano, coronation night at saka sa prelim. Pero ang tansya ko talaga ngayon, sa ngayon ha, si Tyra Goldman, ang lakas na ito maka top five. Ang galing magsalita, ang tangkad, may beauty, performance na lang talaga yung hihintayin natin sa kanya. Pag nag-perform to, ay nako, papalo to ng top five, promise. Iba eh, iba yung ganda. So, grabe, winner. So, talagang remarkable siya, yung beauty na meron siya. Grabe ha, sobrang winner. Eto din, winner din to. Yung pambato ng Iligan, ay nako kahapon, nakita ko din yung mga photoshoot niya. Sobrang grabe.
Pumapalo talaga yung beauty niya. Sabi ko nga, itong si Miss Iligan, ay nako, nakaka-excite kasi bukod doon sa matangkad, maganda, mistisahin, saka fresh talaga yung beauty niya. Ay, mukhang kakabog kasi mukhang may ilalaban pagdating sa performance. Pero syempre waiting ako kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe Philippines, lalo na pagdating ng bakbakan talaga nila. Kung mag-stand out ba talaga ang beauty ng pambato ng Iligan. Grabe no, si Bohol, si Iligan, ayan yung mga tipong parang pwedeng mag-top five. Actually, ang ganda eh. Ang daming magaling. Ang daming, kung beauty ang pag-uusapan, daming pasok. Oo. Pero yung galing nila, hindi natin alam kung hanggang saan ba ibubuga talaga. May ibubuga ba talaga? Oo, yun yung abangan natin. And then, of course, syempre, hindi rin talaga nagpapahuli sa eksena ang pambato ng Laguna. Isa din siya talaga sa mga grabe kahapon, angat na angat din yung ganda niya. <laughs> Nakakaloka din yung beauty na meron itong si Miss Laguna. Si Miss Laguna na kumakabog <laughs> ng todo-todo. So, sa mga baguhan, ayan, si Iligan, si Bohol, si, si Laguna, sila yung mga nakikita ko na pwedeng makarating ng top five, mag-perform lang sila ng bonggang-bongga. Kasi iba talaga yung ino-offer ng ganda nila at grabe. At kahit si Zamboanga, my gosh, isa din siya sa mga nakakalokang ganda. Grabe. At lumalaban, di ba? So, pagdating naman sa veterana, syempre veterana, veterana yan eh. Si Winwin, syempre reyna siya. So, nandoon na kakabog talaga yan. At hindi yan magpapahuli. So, depende na lang sa laro niya. At malakas ang Winwin ha, in fairness kay Winwin. Pero ngayon, talagang pinagsasabong nila si Ahtisa at saka si Yllana Aduana. Mm-hmm. Si Ahtisa kasi, syempre alam naman natin yung pagbabalik niya ngayon, marami talagang may gusto na manalo siya ng Miss Universe Philippines. At kahit din naman ako, kung ako ang tatanungin mo, eh Diyos ko, hahanap pa ba tayo ng iba? Eh, eh Ahtisa, isa sa mga talagang dekalidad and then paborito pa dito sa Thailand. Kumbaga parang kung ingay din naman ang pag-uusapan, ay talagang may ibibigay na ingay. <laughs> Di ba? At in fairness naman sa kanya, sobrang talagang medyo iba yung atake niya ngayon, no? Ganda-gandahan ng Ahtisa Manalo. Simple pero ando doon na talagang kumakabog talaga yung beauty. Kahit sabihin pa natin na ang daming magagandang kandidata ngayon, eh siya pa rin yung nakikita mo na talagang shine like a diamond star. So siya yung masasabi kong ginto or diamond na kandidata na alam mo yun, mukha siyang mamahalin, mukhang mabango at mukhang winner talaga. Pero kasi ito si Yllana Aduana, iba din yung eksena. Talagang umi-eksena talaga si Bakla at malakas din at very powerful yung datingan. Sobrang, ay nako, hindi mo rin ka, ano, hindi mo rin tatanggihan yung galing neto eh. Sobrang grabe. Kahapon hindi rin nagpapakabog, nagladlad ng buhok, no? Ay nako, winner na winner ang eksena niya at sobrang excited ako dahil iba din yung ino-offer niya. Pero kasi syempre marami sila naglalaban-laban dito, hindi natin talaga masasabi kung sino nga ba makakapag-uwi ng corona talaga sa kanila. Pero ang isa lang nasisiguro ko ay lalaban ng Yllana Aduana. For sure. <laughs> So, ko, ibibigay niya talaga ang best niya. Maniwala kayo. So, ang akin, sobrang nakaka-excite kasi labanan talaga ng ganda at labanan ng galing, di ba? But sa mga maka-Ahtisa dyan, magtiwala lang kayo kay Ahtisa Manalo. For sure, hindi niya pababayaan yung laban niya dito. Lalaban at lalaban niya. Ibibigay niya for sure yung best niya dito. But tingnan natin. So, balita ko nga, si C J Opiaza daw talaga ang magtuturo sa kanya ng pasarela. Kaya na-excite ako kasi parang feeling ko, ay nako, winner. Charot! So, yon. Alam naman natin si C J Opiaza, magaling din talaga siyang magturo ng girls. And then, doon ako excited. And then, si Chelsea Fernandez. Ang ganda din ni Chelsea Fernandez yesterday. Angat din yung beauty ng lola mo. Nagladlad na ng buhok. So, ayun na. So, sabayan na talaga ng kabugan to. At naloka ako sa ganda niya. Sobrang, ay, talagang arriba na ang Chelsea Fernandez. So, si Chelsea Fernandez, sobrang ganda, no? Na pwede mo din talagang masabi na, oh, baka makuha niya rin ang corona. Eh, matalino dito sa kudaan. Alam niyo, sa totoo lang, kung ipagtatapat sila ni Yllana Aduana, silang dalawa magla-last two standing, ay, Diyos ko, nakakakaba. <laughs> Eh kasi nga, di ba, minsan nang tinalo ni Chelsea Fernandez itong si Yllana Aduana during yung binibining time nila. Mm-hmm. Kaya, nakakakaba. Pero nandoon sa part na sige lang, oo, laban lang. So, kabog yan, oo. Pero syempre, hindi natin alam kung sino nga ba. Pwede kasi talaga mapunta din ang corona sa newbies, sa lalo na sobrang dami ng magaganda. At kahit yung mga Filipino community na lumalaban dito, ay may ibubuga din talaga ang beauty nila. Pero pwede din mapunta ngayong taon na to sa veteranang kandidata. So abangan natin kung kanino mapupunta ang corona ngayong taon na to. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, sino sa tingin mo ang kokoronahan ngayon ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.